Magandang araw sa inyo guys, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update naman tayo dito kay uh, LeBron James. Okay, so medyo naging usap-usapan niya itong si LeBron James itong mga nakaraang araw. Okay, matapos nga silang uh, matapos yung uh, playoff uh, campaign nila kontra sa Nuggets nung nakaraang araw. And uh, natapos na rin yung sixth season ni LeBron James sa Lakers. And uh, alam naman natin na itong si LeBron James is meron siyang uh, player option uh, ngayong summer, which is magiging uh, free agent siya. Pwede siya maging free agent this uh, summer. And may mga usap-usapan na posible ngang hindi na nga maging Laker itong si LeBron James pagdating na next season. Okay? Dahil nga nung tinanong siya sa interview nung uh, after nilang matapos yung uh, playoff game nila kontra sa Denver Nuggets kung saan nalaglag nga sila, yung tinanong nga si LeBron James kung uh, mananatili pa ba siya sa Lakers next season, at sinabi niya, at hindi niya nga ito direktang sinagot, ay uh, hindi niya nga uh, sinagot kung oo or hindi, kung mananatili pa ba siya sa uh, Lakers or hindi next season. Pero usap-usapan din naman na alam natin na hinihintay ni LeBron James kung sino nga yung magda-draft sa kanyang anak next season. Okay? And kung saan nga ba mapunta itong uh, anak ni LeBron James, si Bronny James, eh posibleng doon nga siya maglaro next season dahil nga ilang beses na niyang sinabi na gusto niyang makasamang maglaro sa isang team ang kanyang anak na si Bronny James. Okay? Pero aside dyan is uh, na-open muli yung trade talk regarding dito kay LeBron James papunta sa Golden State Warriors. Okay? So meron silang mga, nung nakaraang araw, merong revealed uh, yung uh, ibang mga detalye yung regarding sa offer ng Warriors uh, para makuha si LeBron James uh, mula sa Lakers. And posible nga mangyari na nga ngayon, may chance nga na makuha ng Warriors si LeBron James kung sakasakali maging free agent siya this summer. Okay, and kabilang nga doon sa naging uh, offer ng Warriors para makuha itong si LeBron James is itong si Klay Thompson. Okay, so posible nga uh, player swap between LeBron and Klay, pero syempre magdadagdag dyan ang Golden State Warriors. Hindi natin alam kung sino yung idadagdag, okay, sa mga offer na yan kung sakasakaling mangyari na maging free agent at gustong kunin ng Warriors itong si LeBron James. And uh, wala naman daw problema kung sakasakaling magsama sina Steph Curry at LeBron James sa Warriors dahil nga uh, gusto mang mapanatili ng Warriors yung kanilang dynasty, championship dynasty, and gusto nilang mabalik yung uh, kampyonato sa kanila. And isa nga dyan sa posibleng makapagbigay ulit sa kanila ng kampyonato eh yung pagkuha nila dito kay LeBron James. Okay? And po, may isa, isa, uh, usap-usapan pa rin aside dito kay LeBron is posible daw bumalik si Kevin Durant, okay, sa Golden State Warriors. Okay, posible daw pakawalan nito ng Phoenix Suns. Hindi pa natin alam kung totoo nga ba itong mga rumors na to.
Pero abangan natin next season kung saan niya, uh, kung saan pa ba maglalaro itong si LeBron James. Manatili ba siya nga sa Lakers or uh, mapunta siya sa ibang team katulad ng Golden State Warriors. Yun ang dapat nating abangan guys. Yun lang, maraming salamat sa panonood.